Isa ka high school teacher ang uh, nagpanguna agud nga mapabaskog ang edukasyon sa mga conflict affected uh, community diri sa probinsya sang Negros Occidental. Upod man sa mga student volunteers, nangisog sila agud nga matagaan sang paglaom ang mga kabataan sa mga kaumhan. Aton siya nga kilalahon sa sini nga episode sang Baganihan. Hindi lahog-lahog ang biyahe, ilabi na ang tigtatlo ka oras nga laktanay, malabot lang ang mga ginakabig conflict affected area sa mga kaumhan sa Negros Occidental. Wala ini naagyan sang grade eleven teacher nga si Kenneth Bacala sang siyang nagaeskwela pa sadto. Pero nakita niya ang kabudlayan sa mga magagmay nga estudyante nga masami hindi man makasulod sa klase, rason nga nakaapekto ini sa ila pagtuon.
Mas makita kung anong kinalain, ano ang pribilehiyo, kag anong mga opportunities nga ara sa dalom, kag ara man didto sa mga areas nga malayo. And by that siguro ang youth maka maka-empathize, no, if how lucky they are to to have privilege, opportunities nga gakabaton sa adlaw-adlaw.
Gani upod man sa pila ka mga student volunteers, nangisog sila nga tudloan ang mga estudyante halin sa grade one hasta grade three sa mga kabaranggayan sa Himamaylan City kag sa Banwa sang Ilog.
I know it's not ordinary activity nga may mga youth like us nga nagasaka sa kabukiran just to make programs or to to provide help sa iba niya mga tao. And last siguro is uh, ang hesitant sa family members, it's because they are worried na those areas hindi natin mapaktan, nga probably ang ginagambol mo dito is ang imong safety.
Natungod man sang dedikasyon ni Kenneth nga mapasanyog ang mga youth organization sa probinsya, ginsuguran niya ang pagtukod sang Hope Builders Organization sang twenty eighteen. Halin sa reading program, natigayon sila nga nakapatuman sa mga programa bahin sa youth leadership kag development pati na nutrition.
Partnership with the L G U of the Municipality of Ilog, ang Balik Ilog, which is Bayanihang Lingkod Kalikasan. So, clean-up drive activity siya sa amon nga historical river, and we were able to gather two hundred volunteers within the community and of course with, with the help of other partners from internal and external uh, areas of the Ilog, of Ilog. And then si Pagbasa, ah, Pagbasa May Pag-asa, sa Pagbasa project nga ginsuguran namon sa Himamaylan from one community sa Talaban.
And with thirty-five children until such time nga sa subong ara na kami sa ikalima nga community, uh, which is the Barangay eight sa Victorias with thirty children. So kung sumahon from thirty-five ka mga kabataan, we have over one hundred seventy sa mga kabataan ang nangin benepisyaryo sa sini nga project.
Sa nagpandemic, nasuguran man nanday Kenneth ang programa bahin sa agrikultura kag pating pagtudlo naman sa mga ginikanan kung paano nila magiyahan ang padayon nga pag-edukar sa mga kabataan sa piyak sang ginapatuman sadto nga lockdown.
Aside from Proceed, uh, may ara man Home Aid. So si Home Aid naman is a learning platform for the parents. So nag-start man siya during pandemic with eleven parents sa Talaban nga gitrain siya namon for the six for six months nga how to teach their children at home since wala sang face-to-face classes, wala sang help ni teachers. Um, ang gihimo namon, gitudloan sila namon sa teaching strategies and how to make their own learning materials at home.
Pero hindi man malipod nga sa piyak sang maayo nga tinutuyo sa mga kaupdanan ni Kenneth, masami sila nga ginaangot sa pamulitika kag iban pa.
There are people nga nagapati, there are communities nga gakabuligan. However, it is very challenging for me, for us, no, in the organization, kay we don't know how the minds work, especially sa iban nga tao. There are some who would politicize sa nga man mga ginihimo. Ang iban pwede nila butangan malisya, eh, and others would say nga pakitang tao lang. But um, we take it as a challenge nga we are true and real with our with our commitment, with our vision.
Ugaling sa baylo nga mawad-an sang gana sa pagbulig, mas ginpabaskog pa gid nila ang organisasyon, pati nang ila ginsuguran nga mga programa hasta nga nangin ka-partner nila ang pila ka mga civic organization. Halin sa labing-sais ka mga volunteers, nagalabot na sila sa masobra six hundred ka mga miyembro nga nagapasanyog sang edukasyon sa iban pa nga mga kabaranggayan nga ginakabig geographically isolated and disadvantaged areas.
Out of nine hundred thirty-three entries, um, I was able to pitch the project together with the Hope Builders, no, sa Tayo, wherein nang, nakasulod kami sa top twenty. One thing nga uh, nakita ko nga success is to see them, especially ang mga ordinary nga wala wala background sa leadership, nga nag-transform ila nga lives, nag-transform ang ila perspective, ang ila behavior to someone nga nag-lead na sa community and who are who are now the change makers in the community.
Sa bulig man sa mga local government unit kag iban pa nga mga partner organization, handom nanday Kenneth nga makatukod sang council sa iban pa nga mga kabanwahanan kag syudad sa Negros Oriental. Ini agud madamo pa nga mga kabataan ang matagaan sang paglaom nga makatibawa sa kapigaduhon paagi sa edukasyon.
Hindi mo kinahanglan mangin gamhanan o kon may ikasarang agod makabulig sa imo isig katawo. Bisan ako o kon ikaw, pwede mangin baganihan. Ako si Nico Delfin, magadala sa mga istorya sang paglaom kag pag-asa sa kada semana.